Sa video ng San Andres Municipal Police Station, makikita ang nakahintong six-wheeler truck at ang ginagawang paghahakot ng basura ng ilang kalalakihan sa gilid ng kalsada sa boundary ng Barangay Bislig at Codon, San Andres, Catanduanes kahapon ng hapon. Sa unang tingin, aakalaing simpleng paghahakot lamang ito ng mga basura, pero bumalik lamang pala ang truck sa lugar matapos na mapag-usapan sa Facebook ang gabundok na basurang itinapon ng mga ito sa naturang lugar. Hindi nakita sa video ang pag-aresto sa mga sospek, pero agad ang mga itong na-corner ng makatsyempo ang pulisya. Ayon kay Police Major Francis Tabo, ang Chief of Police ng San Andres M P S, galing ang mga basura sa bayan ng Virac. Depensa daw sa kanila ng mga sospek na pagdesisyonan nilang doon na lamang itapon ang mga basura dahil sa lakas ng ulan noong araw na iyon at wala na daw ang mga itong mapagtapunan sa bayan ng Virac.
Nine o'clock in the morning yesterday, we received the information from a concerned citizen and from the municipal mayor na meron nga ng tambak na basura na naka, nakatambak na basura doon sa barangay ng Bislig at uh, barangay Codon. And then uh, immediately, we dispatch uh, patrollers para malaman kung ano talaga yung nandun na tambak doon na basura. And uh, upon arrival sa mga patrollers natin, uh, positive na verify na almost uh, volume of uh, uh, garbage nandun niya. And uh, agad-agad na nag, uh, nagkandak ng investigation at saka pagtanong-tanong ang ating mga kapulisan. And upon reviewing sa maraming C C T V, we were able to identify ang isang truck na kulay blue ang kanyang uh, mukha na truck. And uh, immediately we conducted a tracking kung nasa na yung, yung sasakyan na pinagsakay ng mga basura at kung sino may-ari.
Sa ikinasang backtracking ng pulisya, makikita pa sa C C T V ng isang inn ang pagdaan ng naturang truck na siksik, liglig at umaapaw sa basura.
Pwede natin na, na ay, ano to, isanggot kasi siyempre ang dami rason yan, baka hindi naman alam ng may-ari o hindi naman alam ng, ng may-ari na maghakot sila ng basura, hindi naman alam ng may-ari na kung saan itatambak ang ihulog ang basura. Kaya ang mananagot dito ay yung driver at yung mga pahinante. Malalaman na ngayon ng taong bayan dito sa San Andres, sa Virac at ang mga karatig na bayan na meron talaga pala itong batas na paglabag at pagtapon ng basura kung kahit saan saan na lugar. Kaya nananawagan tayo na tapon ng basura sa tamang basurahan. At uh, eh, pag sila nahuli, makakaharap sila sa batas na ang R A nine zero zero three sa H O Management Act uh, two thousand.
Sa ngayon, nailipat na sa Agricultural Eco Park ng L G U San Andres ang mga nahakot na basura. Nahaharap naman ang mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act Number nine zero zero three o Ecological Solid Waste Management Act of two thousand. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.